Magandang hapon sa lahat. So, ito ngayon, ipapakita ko lang yung aking welwitschia mirabilis. Ay, ipapakita ko yung mga plants na nag-dry yung kanilang mga dahon. So, parang ito yung binilad ko last time. Dinirect sunlight ko siya. After repotting, yan, kung mapapansin ninyo, tuyo na yung mga dahon dito at saka sa kabila. But actually, pwede pa yung mabuhay. Ayan. Now, yung ginamit ko kasing soil mix dito, half niyan is purely pumice. Then yung half niyan, 70% niyan is pumice and then the rest is organic. So, yung watering nito, 2 or 3 times a week. Then ito yung okay pa. Dati na yan, lumalaki na talaga. And kung mapapansin niyo, merong maliit. Isa rin sa mga newly repotted ko. Yan. Nag-dry din yung dahon. But actually, kung mapapansin niyo, merong green pa rin na part. Hoping na mag-survive pa rin yan. So, dinidiligan ko pa rin yan. And then, ayan, ito pa. Yan, medyo nag-brown. Sa init lang din dati. And then, ito, yan, pinainit ko rin lang din yan. <laughs> Pero kung mapapansin niyo, bakit hindi ko yan tinatapon? Ito kasi, wala yan dati. Humaba. So, ibig sabihin, buhay pa yan at may growth pa sa part. Itong part na to, natuyot din. Pero kung mapapansin niyo, nag-yellowish. Pero buhay pa rin yan. And so, kung mapapansin niyo, although super sensitive ang welwitschia, as long as winawater niyo siya, hindi siya katulad ng ibang, hindi siya cactus ha. So baka isipin niyo kasi yung watering niya kailangang sparingly, ganyan, hindi. So ang welwitschia, they love water pero hindi pwedeng nakababad. So kaya hindi din ako naglalagay ng catch plate. Yan sa ilalim. Although yung iba naglalagay ng catch plate. Yan. So bukod sa wala akong <laughs> catch plate, dinidiligan ko na lang sila 2 times or 3 times a week para hindi sila madry out. Bye!